Trabaho ba? Ako nga, walang regular na trabaho ngayon. Sa dami nating tao dito sa Pilipinas, napakahirap ng kompetisyon kasi minsan, bukod sa qualification, nandiyan yung napakarami mong kaagaw, tapos samahan pa ng kamag-anak system, talagang napakahirap. Pero ang sagot ko dyan sa tanong na yan, kung ikaw, nahihirapan kang maghanap ng trabaho, nahihirapan kang makita ng pagtatrabahuan, ikaw mismo ang dapat gumawa ng sarili mong trabaho.
Ako dito sa bahay, tumatanggap ako ng video editing, photo editing. Minsan pati typing job pinapatos ko. Mamaya may home service ako ng computer repair. Kung wala kang makitang trabaho, rumakit ka. Tapos yung mga basyo na pwedeng ipakilo sa junk shop, iniipon ko. At pag may free time ako, pinipitpit ko yan. Dagdag kita rin yan.
Totoo nga na napakaraming tao sa Pilipinas at maraming kaagaw, napakalaki ng populasyon natin. Pero hindi sapat na dahilan yan para hindi ka makapagtrabaho o makagawa ng sarili mong trabaho o hindi mabuhay ng maayos at tama. Ngayon, kung ang hinaharap na henerasyon, gusto natin maging mas maayos, mas maalwan, mag-control-control na tayo at pigil-pigilan ng konti, at saka i-educate natin ang sarili natin tungkol sa populasyon para hindi nila maranasan ng anak natin, ng apo natin, ang nararanasan natin ang hirap ngayon. So, ito po si REPACOL. Bye-bye!